This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang umaga, my dear brothers and sisters, mga minamahal kong kapatid. Ako po ay nagdarasal sa oras na ito na naway ang banal na Espiritu ay mananahan sa inyong mga tahanan habang uh, kayo po ay nakikinig o saan man po kayo ngayon, nakasakay sa bus, eh, naglalakad, nagtatrabaho. Ito po ay ikapitong araw ng ating pag-aaral. Nag-advance lang po ako ng uh, pag-aaral sa Saturday. Para bukas po, if gusto nyo po mag-advance ng study, pwede po kayong um, makinig ngayon para na pwede nyo pong mabahagi sa inyong uh, Sunday school, no? Sa bawat uh, branch o ward kung saan man po tayo nakatira. Maganda po yung topic natin ngayon. Ating pag-usapan ngayon ay galing sa Doktrina at Mga Tipan, Section fifty-nine, verse seven, hanggang eighteen hanggang twenty-one na mga sections o na mga verses. Ito po yung pasasalamat natin sa ating Ama sa Langit sa lahat ng bagay na ating natatanggap. Gaano pa kahalaga yung pasasalamat? Bakit yung taong parating nagpapasalamat ay pinagpapala ng Diyos? Samahan niyo po ako sa pag-aaral sa araw na ito. At uh, sa muli, sa hindi pa po nakakapag-subscribe uh, sa ating channel, ako po yung nag-iimbita sa inyo na i-click nyo po yung subscribe button para po na makatanggap po tayo ng mga notification sa mga bagong updates na ating gagawin. Kailan ka huling huminto sandali at tunay na nagpasalamat sa Ama natin sa langit? Hindi lang sa malalaking biyaya, kundi pati na rin sa maliliit na bagay gaya ng liwanag ng araw, ihip ng hangin, at ngiti ng inyong mahal sa buhay. Sa gitna ng mabilis na takbo ng buhay natin ngayon, madalas tayong nababalot ng stress, reklamo, at inggit. Pero sa Doktrina at Mga Tipan, pinaalaanan tayo ng ating Panginoon na pasalamatan natin ang ating Ama sa Langit sa lahat ng bagay. Sa kasaysayan sa banal na kasulatan ay puno ng mga halimbawa ng mga taong tunay na pinagpala matapos nila ang kilalanin at pasalamatan ng Diyos. Tulad nila Nephi, Alma at maging si Job sa kabila ng kanyang mga pagsubok.
Sa panahon natin ngayon, isa sa pinakamabisang solusyon sa negatibong emosyon tulad ng anxiety at discontentment ay ang pagsasanay ng pasasalamat. Kapag pinili nating magpasalamat araw-araw, nagbabago ang ating pananaw. Nababawasan ang inggit. Napapalitan ito ng kasiyahan at katapatan. Ganoon na din ang kapanatagan sa ating puso at kaluluwa. Ako ay taos-pusong naniniwala na kapag tayo ay laging nagpapasalamat sa Ama natin sa langit, sa pamamagitan ng dasal, pamamagitan ng gawa at pagkilala sa kanyang mga biyaya, mas madali nating mararanasan ang kapayapaan, kasiyahan, at mas malalim na koneksyon sa Diyos at sa ating kapwa. Mga mahal kong kapatid, maraming salamat no, sa pakikinig sa lesson natin. And sa itong punto na to, magbibigay ako ng mga insights regarding doon sa pinag, um, binasa natin at binahagi ko. Una dito is yung pumasok sa, sa aking isip yung salitang tulad nila ni Alma, ni Nephi at ni Job. Sila ni Nephi, kahit na naramdaman nila, naramdaman niya yung uh, pag uh, mamaliit o pananakit ng kanyang mga kapatid sa salita, sa gawa, nagpatuloy pa rin siya magpasalamat sa Diyos. Sa gitna ng mga pagsubok na kanilang dinaanan sa ilang habang naglalakad sila papunta sa pinangakong lupa ng Panginoon. Hindi sila nawala ng uh, pag-asa, lalo na si Nephi. In spite na kanyang tatay na isang propeta, no, ay uh, na-frustrate or nagalit dahil sa sitwasyon. Pero siya ay siya mismo nagsabi sa kanyang ama na, Ama, manalangin ka sa Diyos at sabihin mo sa akin kung saan ako pupunta. At doon nagpakumbaba ang kanyang ama at nanalangin at ibinigay kay Nephi kung saan sila makakapunta para makapaghanap ng pagkain. Si Nephi mismo ay gumawa ng uh, pana, no, gawa sa kahoy, no, at uh, ito'y ginamit niya. So that doon natin ma, ma matutunan, mga mahal kong kapatid, na yung pagiging, yung murmuring ba, o yung sasabi nating uh, nagsasalita tayo ng mga negatibo, nagko-complain tayo, ay hindi yun makakatulong at datapwat ito'y makakabigat sa ating nararamdaman, sa ating nararanasan. Tulad ni Nephi na nag-isip siya ng mga solusyon, ganoon din tayo. Pag tayo'y Isang tao na nagpapasalamat sa Diyos o sa ating Ama sa Langit ay binibigyan tayo ng kaalaman ng solusyon kung paano masolusyonan ang ating mga problema, ang mga um, mga challenges o mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. Na gusto ko yung ugali ni Nephi dahil uh, instead na magalit siya ay nagiging mahinahon pa siya. No, mahinahon siya at um, humingi siya ng tulong sa ating Ama sa Langit. At ganun din mga mahal kong kapatid, ganun din tayo. No? Dapat magkaroon tayo ng pasasalamat sa Diyos at magkaroon tayo ng uh, pakiramdam at ugali na mag-isip ng mga solusyon sa buhay natin. Ganun din, kung ang isang tao ay parati nagpapasalamat sa atin, ano yung mararamdaman natin? Ano yung mga um, magiging result nito sa buhay natin? Pag yung ating mga anak nagpapasalamat sa atin, yung mga taong tinutulungan natin nagpapasalamat sa atin, nakaramdam tayo ng kasiyahan, nakaramdam tayo ng uh, uh, na-impress tayo, no? Parang yung ating puso ay, uh, sabi nga ay uh, nagiging masaya, no? Ganon din, no? Para sa akin, personal ko to, masaya yung ating Ama sa Langit kapag tayo'y nagpapasalamat parati sa Kanya. At ako personally, no, pag yung tao nagpapasalamat, as mas lalo ko siyang binibigyan. Diba? Kasi naging kontento siya kung anong meron. Alam ko ganun din yung ating Ama sa Langit sa atin. Pag tayo'y nagpapasalamat parati, mas, mas binibigyan pa niya tayo ng mga biyaya. No, pagpalain ng mga tao nagpapasalamat kasi mas bibigyan tayo ng ating Ama sa Langit na mas maraming biyaya pa sa buhay natin. Kaya huwag tayong magtubiling na magpasalamat sa maliit na bagay at sa malaking bagay. Salamat, Ama namin sa Langit, sa panahong ito na inyong binigay. Maraming salamat, Ama, sa hangin na aking nilalanghap. Maraming salamat na nakagising pa ako sa umagang ito. Maraming salamat sa clear na, na kalangitan o kahit umuulan. Ama, maraming salamat dahil malamig yung panahon, di ba? Maraming salamat sa mga puno na aking nakikita. Maraming salamat sa trabaho ko. Maraming salamat sa pagkain na aking nakakain. Yung, yung aming kalusugan ng pamilya, no? Um, alam niyo po mga mahal kong kapatid, parati kong pinapanalangin sa ating Ama sa Langit. Sabi ko, Ama, maraming salamat sa kalusugan namin. Maraming salamat sa proteksyon na inyong binibigay sa amin. Maraming salamat sa biyaya araw-araw, no, sa mga taong uh, aming nakakasalamuha at mga bagong kaibigan.
Sabi ko sa kanya, alam niyo po, Ama, yung biyayang temporal at yung biyayang mga financial ay para sa akin bonus point na lang po yun, points na lang po yun. Pero yung pagmamahal po ninyo is, yun po yung para sa akin yung pinakama, pinakamataas na antas ng biyayang na ibibigay ninyo. Ano po, yun yung parating sinasabi ko kasi sabi ko, yung mga biyayang temporal, parang ano na lang yun, giveaways na lang o, o bonus na lang ng uh, Diyos natin, no? So sabi nga sa unang Thessalonians chapter five verse eighteen, magpasalamat kayo sa lahat ng bagay, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Hesus. Lahat ng bagay na ibinigay ng uh, Ama natin sa langit sa atin ay kalooban, no, ng Diyos. At uh, sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesucristo, no, na-fulfilled ang lahat. Imagine niyo po yung ginawa ng ating Panginoong Jesucristo na tayo naligtas sa kasalanan, na uh, inatone niya po tayo, no, sa ating mga kasalanan. Imagine niyo po yung pinakamalaking biyaya. Sabi nga ng Panginoon, for God so loved the world. Ano yung biyayang binigay niya? That He gave His only begotten Son, that whomsoever believeth in Him should not perish but have eternal life. Diba? Magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Alam niyo po mga mahal kong kapatid, napakaganda na parating ito natin, parati natin itong maaalala, mararamdaman yung pagbabayad sala ni Jesucristo. Kaysa po maghingi tayo ng um, mga temporal na bagay, naway maisip din natin na magpasalamat na yung kapatawaran ng ating Ama sa Langit sa ating mga kasalanan. Yung pasasalamat dahil sa ginawa ng ating Ama sa Langit na ibinigay niya yung kanyang anak na mag-atone ng ating mga kasalanan para sa atin. Kasi lahat ng bagay bibigay ng Diyos sa atin yan eh. All these things shall be added unto you, sabi nga niya. No? Sa Psalm one oh seven verse one, sinabi niya po dito, O magpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya ay mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. So dito matutunan natin, malalaman yung kagandahang loob ng Panginoon ay magpakailanman. Ang ating Ama sa Langit, ang biyaya niya ay magpakailanman. Noon, ngayon at magpakailanman, yung ating Ama sa Langit ay mahal na mahal niya tayo. At gusto niya na maging maligaya tayo. Kaya huwag tayong mag-worries o anong mangyayari bukas kasi hindi naman natin hawak yung ating buhay. Pero alam ng ating Ama sa Langit na inalagaan niya tayo. At gusto niya maging masaya tayo sa buhay na ito.
Kailangan po natin na sundin ang kanyang kautusan at parating magpasalamat sa mga biyayang natatanggap natin araw-araw, maliit man po ito o malaki. Alam ko po sa buong puso ko na magpakailanman ay mahal tayo ng ating Ama sa Langit. Ang kagandahang loob niya po ay magpakailanman. Hindi po siya nagbabago ng pagmamahal sa atin. At gusto niya po na maramdaman natin yung kaligayahan magpakailanman. Alam ko ang tao magpapasalamat, nagpapasalamat parati. At kung tayo'y parating magpapasalamat, mas bibigyan pa po tayo ng ating Ama sa Langit ng mas marami pang biyaya. Na kahit sa simpleng bagay naglalakad tayo sa daan, masaya na po tayo. Sa simpleng bagay na ating nabibili ay masaya na po tayo. Natutuwa na po tayo. Yung sabi nga nila na, um, ano daw yun? Yung uh, maliit na kaligayahan. Basta maliit na kaligayahan, yung parang sa maliliit na bagay nagiging masaya na tayo. Hindi komplikado yung uh, buhay. Di po ba? Alam ko po na pag ganito yung ating pag-uugali, mas mararamdaman natin na yung simpleng bagay na kung saan sasabihin natin, Ama namin sa langit, salamat sa buhay na inyong ibinigay. Pag gano'n na po yung ating nararamdaman, na nagpapasalamat tayo sa buhay na kanyang binigay. Meaning to say, my dear brothers and sisters, andun na po tayo sa level na kung saan binibigay na natin sa Diyos ang lahat. No, nasabi natin, Ama, ikaw nang bahala sa akin. Dahil alam ko po na mas, mas uh, nakakaalam po kayo na mas nakakabuti. At gagawin ko po yung mga bagay na mabuti dito sa mundo. At alam ko yun yung daan patungo sa inyo. Mga mahal kong kapatid, naway gawin natin magpasalamat sa kapwa natin, sa mga neighbors natin, sa mga taong nakasalamuhan natin, sa mga kaaway natin, na pasalamat tayo sa kanila ng taos puso, busilak, walang uh, halong uh, pagdududa or galit. Alam ko na God will bless you today. Ng ating Ama sa Langit, pagpapalain po kayo sa araw na ito. Ikaw, ako at tayong lahat. Sa pangalan ni Jesus. Amen.